Hello! Ako po si WandayDory, ang bago niyong katsismisan. Um, ah, ipapakita ko po sa inyo, papa, itutur ko kayo kung paano ang mamuhay nakasama ang aking ate at ang aking afam na bayaw. Ah, bali, dalawa po silang aking ano, dalawang bayaw. Ang aking isang kapatid, ah, malapit lang din dito. Ang aking namang isang kapatid ay kasama ko dito. Ah, samahan niyo ako sa aking ano, everyday routine, ah, kung paano, kung saan kami pupunta, ililibot ko kayo dito sa lugar namin. Alam ko magugustuhan niyo kasi napaka, napakaganda ng aming, ano, aming lugar at saka ah, kung anong ginagawa ko, kung anong pinagkakabisihan ko. Abangan niyo ang aking vlog, ah, kung paano, kung paano tayo makisama, kung paano makisama sa atin ang ating mga, ano, mga bayaw, ang bayaw na afam. Oo, kasi siyempre tayo ay Pilipino at sila ay American, kanya-kanya tayong ah, way ng pamumuhay natin. Minsan hindi natin hindi natin ma, ma, matang, ma, makuha kaagad kasi masyado silang istrikto. Kaya magda-, nagdadamdam tayo. Kaya abangan nyo ang ating, ano, abangan niyo ang aking vlog. Ayan, papakita ko sa inyo lahat. Ah, ipapakilala ko sila sa inyo. Saka para may ano kayo kung paano, paano nyo masasakyan yung mga bayaw nyo, mga bayaw nyo at makasundo ninyo. Salamat! Sana abangan nyo ang akin. Subscribe po, like, tsaka comment. Mag-comment po kayo kung ano ang ano po ang gusto nyong i-vlog ko, itanong ko sa bayaw ko. Kahit na po medyo dumudugo ang aking ilong sa kakapag-usap sa kanila, gagawin ko po iyon. Ah, mag-comment lang po kayo, magtanong kayo kung anong gusto nyong itanong sa aking bayaw para ma-interview ko sila. Thank you!